Narito na ang special coverage ng Hatol ng Bayan twenty twenty-five kasama ang P N A Headlines. Nagbabala ang Department of Health sa publiko dahil sa inaasahang matinding init ng panahon ngayong araw ng eleksyon. Ayon sa D O H, batay sa tala ng PAGASA ay may ilang lugar sa bansa kung saan posibleng umakyat ang heat index sa danger level o sa pagitan ng forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius. Sa Sangley Point sa Cavite City at Catarman sa Northern Samar, posibleng umabot ang heat index sa forty-five degrees Celsius. Ang danger level na heat index ay senyales ng matinding init na pwedeng magdulot ng sakit na tulad ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Ilan sa mga sintomas ng sakit na dulot ng init ng panahon ay pagkahilo, pagduduwal, sobrang pagpapawis, pagod at sakit ng ulo. Payo ng D O H, magsuot ng magaang damit, uminom ng tubig at iwasang magbilad sa init ng araw habang nakapila sa mga presinto. Bukod sa init ng panahon, pinag-iingat ang lahat mula sa trangkaso at iba pang sakit na dulot ng pagbabago-bagong panahon. Nagbukas ang Bureau of Jail Management and Penology or B J M P ng apat na raan at pitumpu't tatlong special polling precincts para sa mga botanteng persons deprived of liberty or P D Ls. Ayon sa B J M P, bukas ang mga espesyal na presinto mula alas sais ng umaga hanggang alas dos ngayong araw, Mayo dose. Sa isang panayam, sinabi ni B J M P spokesperson Superintendent J. Rex Bustinera na mahigit labing pitong libong P D Ls ang boboto on-site off sa mga presinto. Mahigit isang libo't isang daan naman ang mga P D Ls na bumoto ng off-site. Tinatayang mahigit tatlumpu't isang libong preso ang kwalipikadong bumoto ngayong eleksyon, kabilang ang ilan na tumatakbo rin sa iba't ibang lokal na posisyon. Kabilang sa mga pasilidad ng B J M P na may mga botante ang Zamboanga City Jail Male Dorm, Iloilo City Jail Male Dormitory, Manila City Jail Male Dormitory, Bacoor City Jail Male Dormitory at Metro Bacolod District Jail Annex. Sa ngayon ay kumustahin natin muli ang mga kababayan nating nakilahok sa midterm elections. Ano-ano ang mga karanasan at obserbasyon nila sa takbo ng eleksyon ngayong araw? Narito ang aming ulat.
Ah, okay naman, okay naman. Ah, Organized sa ibaba, P P C R B.
Ah, ba?
They will lead you to the second floor where the precinct number is.
So this is, uh-uh.
Then they give you a number.
You find your name and then vote na.
They, you, you sit na, you sit first.
Okay.
May waiting area.
Okay.
Because uh, in the voting itself, ten persons are only allowed to vote.
Mm-mm. At a time.
So the rest are waiting.
Since uh, yung last year, compare ko ngayon, mas mabilis bumoto ngayon.
Mm.
And talagang asikaso ako ng ng uh, Comelec sa loob.
Mm-hmm.
Talagang hindi ko walang walang ka problema. Uh, it only it took me almost wala pa fifteen minutes, naka-vote na ako.
Oh, fifteen minutes lang.
fifteen minutes.
Okay.
Kaya very successful tong ano ng Comelec ngayon.
Okay.
Uh, my big salute kay sa ano natin sa namamahala sa Comelec.
Ah, masaya kaya lang parang nakakapanibago, matagal kami. Ang tagal.
Mm. Ilang oras po?
Mga isa yata.
Abangan ang mga susunod na balita mula sa special coverage ng Hatol ng Bayan twenty twenty-five, hatid sa inyo ng pinagsama-samang puwersa ng Government State Media, ang Radyo Pilipinas, P T V Channel four, Philippine News Agency at I B C thirteen. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.